Apat na resolusyon ang pinagtibay ng Justice System Committee ng B T A Parliament na naglalayong mapahusay pa ang operasyon ng Sharia Courts at matugunan ang kinakaharap na hamon ng mga ulamas sa bansa. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Isa sa mga resolusyon na pinagtibay ng Justice System Committee ay ang panawagan sa Supreme Court na mag-appoint ng Deputy Court Administrator para mag-oversee sa Sharia Courts at tugunan ang mga usapin hinggil sa case management at judicial appointments. Isa pang resolusyon na pinagtibay ay naghihikayat sa Office of the President sa pamamagitan ng Supreme Court at ng Judicial Bar Council na mag-appoint ng Islamic Law Jurisconsult na mandato sa ilalim ng Code of Muslim Personal Laws of the Philippines. Sa isang resolusyon naman, ipinapanukala ng Bangsamoro Darul Ifta ay bumuo ng study para i-explore ang unification ng Ulama Organization at ang establishment ng isang National Council of Ulama para palakasin ang liderato at isulong ang Muslim welfare. Sa panghuling resolusyon na pinagtibay ay ang maisama ang Sharia Court sa mediation sa ilalim ng Rules on Family Mediation na nagtitiyak na ang proseso ay naayon sa Islamic traditions. Isa sa pinal ng chairperson ng komite, M P Jose Lorena, ang kanilang reports at ipipresenta ang mga ito sa unang linggo ng Abril sa pagbabalik sesyon.